O tingin, tuloy pa rin ang agos ng buhay ko. <laughs> Tuloy-tuloy lang. Let's go. Let's go. Ito yung na-video ko na to dati guys. Ayan guys, kakain kami. Nasa taas kami. May nakalimutan kami guys, yung kanin naiwan sa motor. <laughs> Ay guys, ito na yung kanin na naiwan. Oh, utak-utak lang yan oh. Yung rice. Oh, yeah, rice na iwan. Utak-utak lang yan.
Chef Richard ba to?
Akyat ulit bundok. Oh, umuusok pa oh. Yun, parating na yung foods namin mga guys. Ayun oh.
Baka malaglag tang.
Ayun na si ate.
Ayan.
Aya. Sa atin na lang mag-picture. Ah, ah, ah.
Ito ang boss na ate.
Ah.
Yung guys, tapos na kami kumain. Punta na kami sa taas. Sa kapihingan, sa mismong mga kape. Uy, saan na makipupunta ang dalawa? Ba kayo? May nakita ka naman si Herb. Ano nakikita mo dyan, Herb?
Goldfish.
Herb T V. Ah, goldfish. Eh guys, ito ang daan ang papuntang <laughs> taas. Kapihingahan sa mga coffee shop. Let's go. Let's go.
Let's go.
Let's go. Let's G. Uy, saan pupunta?
Pang balikan kahit ako.
Let's go. Yon, nasa taas na kami. Yan o, kapihingahan. Dito yung mga tagpuan. Dito na kami.
Tingnan natin kung ano pinapanood nila. Oh. Ganda ng palabas, oh. Kaya ano pinapanood nyo? Ganda ng palabas, oh. Ayan guys, nanonood, oh.
Ganyan. Siya yung
Ang laki ng T V rito guys. Ayan yung T V, oh. Ang dami nilang pinapanood.
subdivision na yun. Tapos nakapunta kami doon sa resort, ay sa clubhouse na yun.
Yun. Ayan yung T V nila guys. Ang laki. Ang laki ng T V rito guys. Ang laki ng T V. Nanonood sila ng sine. Anong pamagat ng pinapanood mo, te?
Ano lang, parang. Di pa yung magkape.
Hindi yan malam ay malamig yun.
Kailangan, kailangan matulog. Kape ako dito, di ako nakatulog eh. Nagkape ako puta na, di ako nakatulog ah.
Pera ka dyan? May isang daan.
Matingin. Mine. Geng, geng. Bye-bye.
Sa'yo mo nagkaka...